Hello, good morning, good morning po to everyone. So, andito po ako kay King's George VI. Ayan. Pero bago po ang lahat, please like, share, and subscribe po natin si Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog, at Kalingap Rab. At syempre, at ganoon na rin po ang aming founder po dito sa Hong Kong na si Kalingap Marie Pineda. Yan po. So, nandito po ako kay King George VI ng kanyang statue. Bronze po na statue. Yan, ito po siya. So, yan po siya. Si King George VI. Bronze statue. Yan po siya ang kanyang kabuuan na si King George statue. Dito po ako sa gitna. Yan po ang kanyang, yan. His Most Gracious Majesty, King George VI. Ito siya. Yan. Po siya. So, hindi pa po open ang falls, pero pwede na po rin ako dito dumaan going to church. Yan po, baba po tayo sa hagdanan. Mind step lang po tayo. Yan. Ang ganda po ng flowers po na gumamela. Nagbukadkad na po siya. Yan po. Ayan. Yan po. Nagbukadkad na po ang gumamela flowers. Si Ficus. Ano po, ang laki po niya. Ayan. Pero pinaka ano po, mayroon po yan sa loob. Nasa loob po niyan ang pinakatunay na ano po bang pangalan ng big ano na to, big bird. Ayan po siya. So, baba naman po tayo. Ayan. Ayan po siya. Ay, dalawa pala sila. Ayan po, dalawa po sila. Meron po yan dyan sa loob. Dyan. Nasa loob po yan siya. Ayan. So, punta po tayo ngayon dito. Hindi pa po open ang fountain. Ayan.
Yan, maganda po dito mag-exercise. Yan. Yan, nag-ano na po yung araw. Yan, marami po dito na mga ang cute naman ng ano nito, ng flower. Oh, ang cute po ng flower. Oh, ang cute po ng flowers. So, gala-gala muna po tayo dito. Gala-gala po muna tayo. Ayan, ang ganda, oh. Ang ganda po. Iba-iba pong klaseng flowers. So, dito po tayo ngayon. Ayan, pwede. Marami rin po dito ang mga nagtatambay.